Sa video na ito, alamin natin kung ano yung pinakita ng AI patungkol sa langit. Sa nakaraang video na tinalakay natin, pinakita doon kung ano yung itsura ng impyerno sa pamamagitan ng AI. Alam naman natin na sa panahon natin ngayon, mas marami na mga tao ang nagtitiwala sa mga artificial intelligence. Hindi natin maikakaila na talagang malaki yung maitutulong ng mga artificial intelligence o AI sa ating mga buhay. Marami talagang kayang gawin yung mga AI. Sabi nga natin, kaya nito magbigay ng iba't ibang mga impormasyon o kaya man mga sagot sa ating mga tanong. At hindi lang yon, kahit yung mga larawan na gusto nating makita. Kaya nitong mag-generate ng iba't ibang mga imahe base sa kanyang kaalaman at sa mga impormasyon na pwede niyang makuha. Last time nga tinignan natin dito kung ano nga ba yung itsura ng impyerno base doon sa image na pinakita ng AI. Masasabi natin na halos kapareho lang din ito doon sa mga sinasabi ng mga tao patungkol sa kung ano yung itsura ng impyerno. Ganun din sa pinapakita ng media. Ngayon mga kapatid, kung may ilang mga tao na sinasabi nila nakapunta raw sila sa impyerno at muling nakabalik, at yun nga sinabi nila kung ano yung mga nakita nila doon. Ngayon mga kapatid, may mga tao rin naman na nakapunta raw sila sa langit at muling nakabalik dito sa lupa. At nagkwento rin sila ng iba't ibang mga experience nila at mga nakita nila doon sa kalangitan. Pare-pareho ang halos sinasabi ng mga tao na nakapunta raw doon sa langit at muling nakabalik dito sa lupa. Sinasabi nila na napakaganda raw sa langit. Kaya nga ang sabi ng ilan, ayaw na nilang bumalik dito sa lupa dahil doon sa kagandahang naranasan nila at nakita nila doon sa kalangitan. Yung mga nakapunta sa langit, ang mga pare-parehong sinasabi nila, doon daw sa langit ay talagang napakaliwanag. So yun daw yung lugar na talagang punong-puno ng liwanag at walang kadiliman. Ganun din sinasabi nila na bago ka makapasok ng langit, meron daw doon na malaking pintuan. Bukod dyan, yung mga daan daw doon sa langit, punong-puno ng ginto at punong-puno ng mga bahay na titirahan ng mga taong nandoon. Sinasabi rin nila na nandoon daw yung ating Panginoong Kristo at yung mga taong nandoon na mga nakaputi. At yung pinakamadalas sinasabi ng mga tao na nakakapunta raw doon sa langit, meron daw doong hardin o kaya man parang paraiso na punong-puno ng mga bulaklak at mga paru-paro. So yun yung madalas naririnig natin ng mga testimony na sinasabi ng mga taong nakarating daw doon sa langit at nakabalik dito sa lupa. Ngayon mga kapatid, kung tatanungin natin yung AI kung ano yung itsura ng langit, pareho lang din ba ito doon sa mga sinasabi ng mga tao na nagsasabi nga na nakarating daw sila sa langit at muling nakabalik dito sa lupa? Ngayon tingnan natin ano nga ba yung itsura ng langit base sa AI.
So nakita natin, base sa mga imahe na ito, talagang napakaganda ng langit. At yan yung pinakita ng AI, na masasabi natin, kapareho din sa sinasabi ng mga tao. So ano nga ba yung masasabi natin dito patungkol sa mga larawan na pinakita ng AI patungkol sa langit? So ang sagot lang natin dyan ay tulad doon sa impyerno. Kung ano man yung mga larawan na ipinakita ng AI patungkol sa langit, wala rin katotohanan dyan. So ibig sabihin, hindi alam ng AI kung ano nga ba talaga yung itsura ng langit. At ganoon din sa mga sinasabing ang nakarating sa langit at muling nakabalik dito sa lupa. Hindi natin pwedeng sabihin na totoo yung mga sinasabi nilang kwento na yon. Kasi nga hindi pa talaga tayo sigurado kung totoo ba yung mga sinasabi nila. Basta ako, naniniwala ako, bukod sa mga kwento ng mga tao na yan patungkol sa langit at sa pinapakita ng AI, naniniwala ako na yung kagandahan ng langit, hindi ito kayang explain ng mga tao o kahit ng computer. Kasi mga kapatid, kung babasahin natin yung Bible, hindi rin dun sinabi lahat yung mga patungkol sa langit o kung ano yung itsura ng langit. So okay lang kahit hindi natin totally alam kung anong meron sa langit. Basta ang alam natin, makakarating tayo sa langit at doon tayo titira dahil sa pananampalataya natin sa ating Panginoong Jesucristo. Ngayon, kung gusto nyo pa talagang malaman yung ilang mga description o yung mga patungkol pa sa langit, basahin nyo yung Book of Revelation. Marami dyan mga mababasa na pumapatungkol sa kalangitan, lalo na nga doon sa bagong langit at bagong lupa. Tulad na lamang ng verse na ito. Basahin natin itong Revelation chapter 21 verse 4. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, dalamhati, pagtangis, at paghihirap, sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Napansin nyo dito sa binasa nating verse, marami dyan ang sinabi na wala na pagdating doon sa bagong langit at bagong lupa. Tulad na lamang ng kamatayan, pagtangis, at kalungkutan. So ibig sabihin niyan mga kapatid, kung wala na yung mga bagay na yan, puro kasiyahan na lamang doon sa langit. Bagamat hindi dito dinescribe kung ano yung itsura ng langit, pero pinakita dito kung ano yung mararanasan natin doon sa langit. Punong-puno na ng kasiyahan at kapayapaan. So ibig sabihin niyan mga kapatid, talagang napakaganda ng langit. Kasi nga, talagang punong-puno na ng kasiyahan pagdating doon. Yun nga ang sabi, wala na rin yung mga dating bagay. So ibig sabihin, lumipas na yon. Lumipas na yung mga bagay na nasa mundo na ito. Bago na lahat doon sa langit. So ibig sabihin po niyan, napakaganda na. Kung ano man yung mga nakikita mo dito sa lupa, wala pa yan pagdating doon sa langit. Kasi nga kung titignan mo yung paligid, titignan mo yung mundo, napakaganda naman ng creation ng Panginoon. Mamamangha ka na sa mga likha ng ating Panginoon. Pero mga kapatid, wala pa yan pagdating doon sa langit. Kung namamangha na tayo sa creation ng Lord dito sa lupa, pagdating sa langit, talagang mas mamamangha pa tayo sa mga makikita natin doon. Papalitan na lahat ng Diyos, lahat ng mga naandito sa lumang lupa na ito. Papalitan niya ng bago at mas maganda. So ibig sabihin niyan mga kapatid, napakaganda ng i-expect natin doon sa langit.
So yung bagong langit at bagong lupa, yan po yung pag-asang binibigay sa atin ng Diyos na dapat po i-look forward natin. Kasi nga, hindi tayo mananatili dito sa ating mundo. Pansamantala lamang tayo dito. Ang permanente nating tahanan ay sa bagong langit at bagong lupa. Doon tayo mamumuhay kasama ang ating Panginoong Kristo magpakailanman. Kung na-excite na tayo sa pinakita ng AI patungkol sa langit o sa mga testimonya ng mga taong nakarating daw doon sa langit at muling nakabalik dito sa lupa, tandaan nyo mga kapatid, mas ma-excite tayo sa sinasabi ng Biblia. Naniniwala ako rin Diyos natin punong-puno yan ng sorpresa para sa atin pagdating natin doon sa langit na talagang mamamangha tayo. Marami tayong mga mararanasan doon at mga makikita na hindi pa natin nakikita at nararanasan dito sa ating mundo. Ito nga sinasabi sa 1 Corinthians chapter 2 verse 9. Subalit tulad ng nasusulat, hindi pa nakikita ng mata o naririnig ng tainga, ni hindi pa sumasagi sa isip ng tao ang mga inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Nawa nga mga kapatid, maging pag-asa natin yung sinasabi ng Biblia patungkol sa kalangitan at maniwala tayo na totoo yung langit. Huwag natin basta-basta paniwalaan yung sinasabi ng mga tao patungkol sa langit kung anong meron dito o kaya man doon sa mga nakikita natin sa internet. Kahit hindi pa natin totally malaman kung anong meron sa langit o anong itsura ng langit, ang mahalaga, makakarating tayo sa langit pagdating ng panahon at doon tayo maninirahan kasama yung ating Panginoong Jesucristo. Basta mga kapatid, ang mahalaga, alam natin na totoo yung langit at meron tayong i-expect na langit after ng kamatayan natin dito sa ating mundo. Makakasigurado lamang tayo na tayo ay mapupunta sa langit kung tayo ay merong tunay na pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo at sumusunod tayo sa kalooban niya. At kapag ginawa natin yon, siguradong sigurado na sa langit tayo mapupunta. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.